Yon, so good morning po sa lahat. Ay, sa wakas, andito na po kami sa bundok. Papunta kami ng Snow Mountain, guys. Ito po yung mapa namin. Oh. Tingnan mo yung bapo, daanan namin, guys, oh. Bali, naka, ano na kami, naka two hours na kami mahigit. Mula, ano, pag-alis namin sa dorm. So ngayon, nandito na kami sa taas. Pero hindi pa to yung mismong ano. Mula dito hanggang doon sa destination namin, isang oras pa. Ito po yung mga kasama namin, si Buboy tsaka si June. Shout out, sir! Na, eh, tara na!
Bali, inagahan pala namin ito guys para makita namin yung ano, yung binabalak namin na ano, yung Sea of Clouds kasi Snow Mountain nga. So mabundok. So dapat ang ano namin doon alas singko bago mag alas sais nandun na kami. Eh, kaso yung kasama namin na si Buboy panghapon pa kasi kaya medyo tinanghali na lang namin yung alis. Dapat kasi mga three thirty o alas tres kami alis. Kasi yung biyahe talaga namin is ano, four hours mahigit, eh paahon pa kaya mga abot siguro ng mahig-, five mahigit. So yun, kasi yung panghapon dito sa amin guys, ang out po ay alas dose. So makakatulog ka niya mga alauna. Eh kung alas tres kami, kawawa naman, eh pagod yung biyahe, pagod na nga sa trabaho. Tapos sa bagay, sulit din naman pag-akyat na pag nandun sa bundok kasi napakaganda talaga. Dito pala, bali nagkaano kami, nag-intercom ho kami. Kaso two-way lang, two-way yung intercom namin, kaya nag-on call na lang kami. Para habang nasa biyahe, nagdadaldalan, di ba? Kasi mahirap kasi pag wala kang kausap, ikaw lang nagda-drive. Although kasama kayo, kaso di naman kayo lagi nagkakausap sa ano, pag-stop lang. So yun, habang nagbabangkingan dyan, magkukwentuhan. Tapos, asa ba, mahirap kasi talaga pag ano, pag wala kang kukwentuhan, nakakaantok. Eh malamig pa yung panahon kasi pa winter na. So sa nakikita nyo po, bali kami, halos kami lang tatlo ang nasa ano, nasa daan. Kasi anong oras pa lang yan, mag four thirty pa lang po ata. Eh pag winter kasi dito, talagang late na umaakyat yung ano, yung araw. Kaya yun, nakikita nyo. Bali dito, naka isang oras na kami mahigit nagbabiyahe niyan. So yan, pa ano na yung araw. Kaso medyo malayo pa rin talaga sa destinasyon namin. Kaya hinayaan na lang namin. Tamang chill lang tayo dyan. Kasi yun. Kagandahan kasi dito sa Taiwan, yung mga bundok nila talagang ano, yung kalsada, ah, naka-espalto. Kaya wala kang kaabog-abog sa mga ano, yung mga rough road. Tapos yung mga, mga malubak-lubak.
Bali dito, sinabihan ko sila na ano, na dumaan sa akin para makita sila sa ano, sa ating Insta. So yan, para ano na rin, parang tamang katuwaan lang. Diba? Eh. Tapos next si June. Kaso hindi gaanong kita kasi medyo nga, ah, ano pa, madilim pa. So yan. Tapos tamang, tamang tawanan lang dyan kasi naka-intercom na po kami. Ayan. Tapos, ano lang, mabagal yung takbo namin yan. Nagmumukha lang siya mga ano, mabilis. Dito, mag-start na naman po tayo ng bangkingan guys. Sa ito, panood nyo. Bali, ano na, hindi na namin hinabol yung ano guys, yung sunrise. Kasi medyo malayo pa ho tayo. Mga ano pa, mga dalawang oras pa mahigit bago tayo makapunta sa destinasyon natin. Enjoy the rides na lang. Bali, tamang tawanan na lang kami nito guys kasi may mga banking, mapapawaw na lang gano'n. Kasi ito, ah, nag-ano kami, yung tulad ng sinabi ko kanina, naka-intercom kami, on call nga lang. Kasi hindi kaya na intercom namin na mag-connect sa isa't isa. So yan, talagang maganda kasi yung am- ambience niyan. Fresh na fresh yung kanyang hang, ay, yung, ato, yung hangin na nalalanghap natin. Tapos, basta na ano, nakaka-relax. Mas maganda yan personally pag kayo mismo yung nagra-rides. Di kasi ganong na ano ng kamera eh, napapalabas yung kanyang kagandahan. Swak na swak to guys sa ano, tamang chill rides lang, tapos habang nagmi-music ng mga ano, mga pampalubag damdamin. Ganun. Basta maganda. Tapos yung mga nature, mga yung ko, may lahi na ata akong unggoy. Maka nature lover ako eh. Mas maganda ko, mas gusto ko pa yung puntahan yung mabu-, papuntang bundok. Tapos na tayo sa Pakanalgar. Kaya habang nanonood kayo, tingnan nyo yung mga paligid dyan kung gaano kaganda. Lalong-lalo na ngayon, paano na sumisikat na yung ating haring araw. Yan o, so nakikita yung dulo ng bundok. Kaso kaya, tala-, ang nakakalungkot lang, di natin ma-, nahahabol yung ano, yung sunrise na dapat puntahan natin. Next time, may susunod pa. Next naman po is yung Taiwan Loop naman po tayo.
Wow.
By next month, so November po. Bali, ang tagal nga, ang tagal ng buwan, na-excite na, ta- na tayo. Bali, ano lang to, uh, ginagawa nating warm up. Wow, warm up, bigatin. So yan, ride safe sa lahat. Habang nanonood kayo, tingnan nyo yung mga view para malay nyo kung gusto nyo pumunta, di ba?
Dito pala, maano na to, paahon na ho tayo. Hindi lang halata sa camera pero paahon na yun guys. Paahon na pabangking. Kaya dahan-dahan lang tayo dyan, mga takbong thirty to forty kasi delikads. Kasi pag medyo mabasobrahan ka sa banking, ah, banking talaga yung tuhod mo dyan sa bangin. Lalo may mga nakakasalubong tayong mga galing sa taas. May mga nakamotor dyan, may mga grupo-grupo, mga galing siguro sa camping. May mga bikers din pala kami madadaanan dyan guys. Hindi lang dito sa video na to, pero may marami tayong nakuha na hindi na natin isali dito.
So guys, stop over muna tayo ng slide para para mag-video. Yan po yung mga galing sa taas. Baka nag-camping siguro yan. May campsite kasi doon sa unahan. Yan po yung pupunta namin guys, oh. Banking yan doon, oh. Oh. Ito po yung view. Shout out boy, shout out.
Shout out sa mga kasama namin dyan sa Lebanon.
<laughs> So guys, bali nag-stop over po tayo dito sa may ano, ah, sa seven eleven may binili tayo pang almusal. Ito po yung ano, tinapay tsaka tubig. So yun, oh. Ganda ng view guys, oh. Mm. Ang bili mo sir?
Ito sa
Parang Baguio lang sir, no?
Ito ba? Ito sir eh.
Ah? Saan?
Ito kape pala yan eh.
Parang.
At after pala namin mag-almusal guys, dumiretso na ho kami at ito, ito po yung view na napakaganda sa paningin namin. Tapos, naghanap kami ng may stopoveran ng biglaan para makapag-video, picture, ganun.
Ganda.
Yan o, ganda, di ba? Lalo siguro pag ano na, sunrise, makikita dyan.
Sir.
Pag ano no, pag ano. Yan, videoan mo muna sir at mamaya isi-share natin yan.
Ganda, no? Ganda, sir. Geng, geng.
Napakaangas.
Yon, so good morning po sa lahat. Ay, sa wakas, andito na po kami sa bundok. Papunta kami ng Snow Mountain, guys. Ito po yung mapa namin, oh. Tingnan mo yung bapo, daanan namin, guys, oh. Bali, naka, ano na kami, naka two hours na kami mahigit. Mula, ano, pag-alis namin sa dorm. So ngayon, nandito na kami sa taas. Pero hindi pa to yung mismong ano. Mula dito hanggang doon sa destination namin, isang oras pa. Ito po yung mga kasama namin, si Buboy tsaka si June. Shout out, sir! Na, eh, tara na!
So araw po ngayon is linggo. So marami pong tao daw ang pupunta. Tulad nito, mga Taiwanese. Ito po yung ano namin, ah, pangtanggal pagod. Ang ganda ng Amerikana na yun. Nagmumotors. So ito po, one to sawa po tayong banking. Bankingan. Kaso ano to, hindi tayo pwede mag-overtake guys. Lamig. Sa ngayon, hindi pa po winter dito sa Taiwan. Kaso dito tayo sa ngayon, ah, andito tayo sa bundok. Kaya mountain, sabi nung Taiwanese na katrabaho natin, ano daw, five pababa ang lamig. Kahit bundok guys, oh, napaka, uh, maaraw pa rin, marami pa rin mga. So yan. Umalis pala kami ng bahay mga kwarto. Kasi dito na yung haring araw ko. Sa dami-dami ng niyaya ko para, para pumunta ng Snow Mountain. Mga anim na motor. Sana kami lahat. Kaso nung araw na yon, nga to, itong araw na to pala, nagsi-walk outan. Kasi malayo daw. Talaga naman, malayo talaga, mga four hours. Eh, pagpaahon kasi yung mabagal, mabagal, matagal yung ano eh. Dapat mga three and a half lang. Eh, kasi ito puro banking, paahon pa. Kaya maabot ng five hours. Hindi tayo makapag-overtake guys. Lamig, nangatog pati yung ano natin kahit naka leatherette na tayo na jacket. Bali nakapunta na kami nito. Pang twice na namin to. Nung unang punta namin, ano, winter. Ang dami mga big bike. Kaganda ng tunog.
Gaganda to ng mga big bike. Oh, ganda oh. <clears throat> Isang oras tong bakbakan guys. Puro banking. Kaya one, one to sawa kayo dito. Kaso hindi ka pwede ring ano, banking ng banking kasi may mga lugar dito na bawal. So guys, nandito tayo sa ano, mismong uh, Snow Mountain. So ito pa itsura. Para nasa Switzerland ka na guys. Tingnan mo. Oh, daming mga big bike.
Wow.
Kanya-kanya mga ano yan. Tapos pwede ka umakyat doon. Ito pa yung view. Ayun oh.
Dito pala guys, bali sinagad na namin yung pupuntahan namin. Bali, pupunta po tayo sa pinakatuktok ng Snow Mountain po. Kaya medyo nabitin po tayo kasi total nandyan naman tayo, adi sagad na natin. Yan po yung dinadaanan namin. Yan, diba? Nakakalula. Kaya hindi ako ano, napapalingon ng lingon dyan sa kabilang side kasi parang hinihila ka pababa. Parang nandun sa kapit-, kapitbahay mo. Ganon. Panoorin nyo yung guys kung gaano kaganda yung mga pinagdadaanan natin. Yan. Kala ko nga ano, pagpunta namin dyan walang hamog. Kaso mahamog pa rin pala talaga sa tuktok. Kasi may mga nakapunta ng mga ta-, ah, ano, mga Pinoy na mainit daw sa taas. Kaya nakitang-kita nila kung gaano kaganda ang mga naik-, ano, mga, mga bundok din naman. Kaso napakaganda kasi talaga tingnan, lalong-lalo kung may araw. Puro kaso ang pagpunta natin is puro hamog. So makikita nyo sa taas mamaya sa video, sa dulo pala ng video. Tapos yung ano pala natin, yung gamit natin camera, nagmo-moist na siya kasi sa sobrang lamig. Tapos yung hamog pati, ayun, buti ano, gumagana pa naman. So makikita nyo yung mamaya yung kuha niya video. Bali may mga tubig-tubig na. Tapos yung ating visor naman ng helmet, nag-ano na, nagmo-moist yun sa loob. Kaya kailangan nating buksan. Tapos sasarado na rin kasi napakalamig talaga. Baka sipunin tayo. I-fast forward na po natin guys para madali. Medyo matagal na kasi sa biyahe, baka mainip na kayo. Pero hindi natin i-delete para makita nyo rin yung kagandahan ng dinadaanan namin, di ba?
So dito guys, mapapansin niyo na po sa kaliwang side ng camera, yun so yan. Yan na po yung moist sa sobrang lamig. Hmm, nakikita nyo. Bali malapit na ho tayo din dyan sa ati, sa pinakatuktok ng Snow Mountain. Bali may parkingan doon. Nasisipag nga ng mga nakabike eh, oh. Napakalamig niyan pero talagang bike is life. Bagay, kanya-kanya na po yan. Basta ride safe po sa atin lahat kung ano man yung mga minamana-, uh, minamaneho natin. Bali, magka-park na lang tayo ng ano na, ng motor. So itong area na to guys, dito po yung pinakatuktok ng Snow Mountain na kayang motorin. So yan, ito po yung mga namamasyal din, yung mga hal-, ang daming mga big bike dyan guys, lalong lalo na dun sa baba. Klase-klaseng motor, klase-klaseng brand. So yan.
So guys, nandito na tayo sa pinakatuktok ng Snow Mountain. So nung nakaraan, nung video nung vlog natin, nandun tayo kanina nung ano, maraming snow yan dyan.
Ito po yung video nung last namin pumunta.
Tuwang-tuwa yung ano ko, hala. Mm. Ganun pa rin naman pala kahit hindi pa winter, hindi kita yung baba. Anong kayo? Sir, hindi ako, hindi ako, hindi ako, ano, prepare. <laughs> Lamig, pinag, parang tinutusok na yung daliri ko eh. Akyat tayo doon sa taas?
Saan?
Doon oh. Doon tayo tambay.